Oh, utik-utik lang sa pulutan na.
Isang gahon ninyo nabili yung pulutan na yan?
Ay, sa bayan ko pa binili yan na eh.
Ah, gayon ganun lang.
Ah, ako muna siya shot.
Ang lamig pala ho dito.
Tama-tama nga magbarik.
Lamig.
Ah, utik-utik lang.
Oh, sarap nga ho niya.
Ayos din nga eh, adobo. Balita ako yung ngayon ng ano ah. Marami nagpapail ng kandidatura.
Nga ho eh. Sabi daw diyan sa may ano, puno daw ang, ang magpapay.
Nako, marami ngayon. Siya ikaw.
Ba, kayo pala nagbabarik dyan. Ako nga pala inyo susuportahan. Lalaban nga pala akong konsehal.
Saan ka ho kayo galing?
Adi yan, nag-file ako ng kandidato sa, para sa konsehal. Siya, pengi ako upuan. Ako'y babalik din.
Oh, Sam, kumuha ka ng upuan doon.
Uy, kung...
Wala. Oh, ay, upuan.
Okay, salamat. Aba, ang sarap ng pulutan ito ah. Sarap ah. Kayo nagluto nito?
Alay, binili ko sa bayan yan.
Isa pa?
Ay ah, ah, Tito Julius.
Hmm.
Hindi pulutan, hindi pang ulam.
Ano ito ah? Hmm, sarap eh. Hmm. Ah, ako na muna. Bang.
Eh, wala namang kadala-dalang kahit isang gin eh. Ay, kakandidatong konsehal.
Oo nga, pati pulutan natin yung binali.
Ay, aragi, aari sa barangay konsehal.
Ah, lasa ko yung hanggang barangay tanod lang ho.
Aray, kahit naman ho yata barangay tanod hindi aari eh.
Siya, ako na muna. Ang bagal nyo eh.
Ang kapal din ang mukha na, ray.
Hindi mo na iniimbitahan, nagbar na eh.
Ayun nga eh.
Ano bang inyong plataforma? Ano, bakit kayo tatakbong konsyal?
Unang-una, ang aking plataforma, kalinis, kalinisan. Ang lahat ng basura, ipasisilab ko.
Ay, di kay bawal ang magsilab ngayon.
Bawal ka? Ay siya, ipababaw ko na lang ang basura.
Ang maganda.
Parang mabilis yatang maubos ng ating pulutan.
Oo nga, eh, pakunti ng pakunti eh.
Ba, Tito Julius, buko lang yung bulsa.
Ala, ay ari aking pitaka, hindi ko linigat, baka mahulog. At siya, ako'y palis na, ako'y may panglalakadin, ako'y lula na eh.
Marami pa ho eh.
Ah, ah. Ay dumating ng walang-wala. Ay umalis ng lulong-lula ay.
Ay.